Hello guys, good morning. Ma-open ko sang parcel sang akon nga bata naman. One, two, three. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Kwarta ni Mama. First, ano ini? Oh. Oh. Dahil, maulang ko. Konti. May ano siyang libro? Grabe na libro ba? May ano na ba? Books about sa chemistry. Gamol ba? Isa pa to, isa. Ang ikaduwa. <laughs> Oh, another dress. <laughs> T-shirt. Tatlo ka bilog, pero lain-lain color. <laughs> Pero amo lang ni sila nga design, oh. Amo na siya ang bata ko, guys. Murder na siya. Oh. Na. Latawa, oh, man gyapon. <laughs> Ay, Diyos mio. Pero sa lain-lain color. Yan, amo na siya ang Monday ko subong. Ini naman ang ikatatlo. Ano naman ini siya? Up. Ay. Ini ako na. Ay, perfume. BB powder. Oh. Isa, duwa, tatlo, apat. Sa isa ka box. Amo lang to siya, guys. Thank you for watching. Bye.
Ka-mild lang sang baho ya, guys, ang ori siya, oh. Ari man siya ka-mild lang, baby powder. So, baby. Para sa mga baby nyo, guys, oh. Eye cloud, dream cloud.